Ang huling paglipad ng manananggal. Pag-ibig, pagtaksil, at isang sumpang bumabalik sa bawat henerasyon. Sa pagitan ng dilim at dugo, may pag-ibig bang mananatili? Sa bawat bayan, may kwentong binubulong lamang kapag ang buwan ay bilog at ang hangin ay malamig. Ito ang kwento ni Bea, isang babaeng minahal at pagkatapos ay itinapon at ngayon bumalik upang maghiganti. Bago pa man sumayad ang mga paa ng mga dayuhan sa ating bayan, sa pinakagilid na isang masukal na kagubatan, may isang bayan ni hindi binabanggit sa mga mapa. Sa pusod nito, naninirahan si Bea, isang dalaga, ang ganda'y tila hinabi sa sinag ng buwan at hamog ng madaling araw. Ang kanyang mga matay tila lawa sa ilalim ng dilim, tahimik ngunit may lalim na nakakabighani. Kapag siya'y nagsalita, ang gabi ay tila humihinto, nakikinig sa kanyang tinig na parang awit ng diwata sa gitna ng gubat. Wala nang ibang laman ang kanyang puso kundi si Elias, ang lalaking hinahangaan ng lahat, matangkad, makisig, at may tinig na kayang hikayatin ang kahit na pinakamatigas na ulo. Sanay sa sibat, likas ang ngiti at bihasa sa panunuyo. Ngunit may taglay na lihim si Elias na hindi agad napansin. Isang uri ng lihim na hindi hinahatid ng hangin, kundi ng puso. Sa likod ng bawat ngiti at pangako, may mga aninong nakasilip. Isang pagnanasa, hindi pagmamahal, kundi ng kapangyarihan. Sa mga gabi ng bagong buwan, lihim siyang nagtatagpo sa ilalim ng balete, sa tabi ng ilog, habang saksi ang mga kuliglig at ang mga ulap sa itaas. Binubulong ni Elias ang mga pangakong kasal, tahanan at panghabang buhay.
At si Bea, ibinigay niya ang lahat, puso, dangal at tiwala, na parang alay sa altar ng isang Diyos na may dilim na mukha. Hanggang dumating ang araw ng kasal. Hindi siya ang nakatayo sa tabi ni Elias sa harap ng altar. Isang babaeng hindi niya kilala, magarang bihis, anak ng datu, may lahing makapangyarihan. Walang naging eksena, walang sigaw, walang luha. Sa halip, si Bea ay tumalikod, tahimik na nilakad ang papalubog na araw at tuluyan nang naglaho. Hindi na siya muling nakita. Pero sa mga sumunod na gabi, may nagsimulang mag-iba. Tumahimik ang gubat. Umiwas ang mga hayop sa balete. At sa hangin, may amoy silang bago, isang halimuyak ng bulaklak na naaagnas.
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Makalipas ang pitong gabi matapos ang kasal ni Elias, isang mabahong amoy ang nagsimulang bumalot sa paligid ng baryo. Hindi ito amoy ng patay na hayop o bulok na pagkain. Hindi rin ito dala ng hangin mula sa ilog. Ito'y mas malalim, mas matagal, parang amoy na nabubulok na pangako. Isang batang pastol ang unang nakakita. Habang binabantayan ang kanyang mga kambing sa gilid ng kagubatan, napansin niya ang mga ibong maya na dating dumadapo sa balete ay lumipad palayo, padilat padilim, sa ilalim ng puno, sa pagitan ng ugat na tila may galamay, may nakita siyang pulang tela, basang-basa ng putik at dugo. At sa ilalim nito, may katawan. Hubad ang mga paa, nakasabit sa sanga ang buhok, mahaba, maitim, at may mga naliligo pang dahon at sapot ng gagamba.
Ang balat ay maputlang dilaw, parang papel na nabasa sa ulan. Ang kanyang mga matay bukas, nakatitig sa langit, ngunit walang saysay, walang kaluluwa. Si Bea, ngunit walang tumatawag sa mga babaylan, walang pagdarasal, walang lamay. Dahil nang lumapit ang ilang matatandang babae upang buhatin ang bangkay, may isang nangyari. Biglang umihip ang hanging malamig at ang katawan ni Bea ay dumulas sa kanyang mga kamay. Parang tinulak ng hangin pabalik sa lupa. Mula sa kanyang dibdib ay lumabas ang isang maitim na usok, umiikot sa paligid ng balete hanggang sa ito'y tuluyang nilamon ng anino. Simula noon, gabi-gabi may nawawala.
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Isang ina, isang sanggol, isang matandang lalaki. Puro may dugo kaugnay ni Elias. Walang bakas ng sapatos, walang marka ng kamay. Tanging mga putol na katawan na parang hinahati mula baywang, bituka na nilalaro ng hangin at sa bubong ng mga bahay may mga bakas ng kuko, mahaba, matutulis, may halimuyak ng dugo. Ang mga matatanday ay may nasabing alamat. Si Bea, hindi siya namatay. Siya ay isinumpa, o bakay siya ang nagsumpa. Isa na siyang manananggal. At sa ilalim ng kanyang paglipad ay nagsimula ang isang sumpa. Sa bawat henerasyon ng dugo ni Elias, may isang mamamatay sa kamay ng nilalang na kalahating tao, kalahating halimaw. Hanggang sa may isa, isang lalaki mula sa kanilang lahi.
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Na pumiling magmahal ng totoo. Hindi dahil sa takot, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa awa at sa pag-unawa sa tunay na pag-ibig. Ang babae, kailangan mula sa lahi ni Bea, isang inosente, isang birhen, isang babaeng walang kasalanan, gaya ng pagkatao ni Bea, bago gamitin at itinapon. Ngunit, sino ang magkakatotoo sa ganitong pag-ibig? At sino ang maniniwala sa sumpa kung ang alaala ni Bea ay tinabunan na ng kasaysayan?
Sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari po bang pa-like, subscribe, share, and comment. Maraming salamat po.
Sa pag-ikot ng daan-daang taon, isang aninong hindi matakasan ang kumakapit sa bawat henerasyon ng angkan ni Elias. Tuwing sumasapit ang pulang buwan, may isang lalaki sa kanilang lahi ang nawawala. Walang paalam, walang bakas, o kung minsan matatagpuan sa mga bukurin na buto't balat. Ang katawan ay hungkag, nilimas ang laman loob na waring sinungkit ng mga kuko ng halimaw. May mga bulong ang mga matatanda, binubulong lang sa gabi. Bumalik na siya. Hindi binabanggit ang pangalan. Isinara ng pamilya ni Elias ang kanilang mga bintana. Isinara ang kanilang kasaysayan. May mga umalis ng bayan, nagpalit ng apelyido, nagpakalayo, hanggang sa ang kanilang lahi ay nagmistulang abo sa hangin. Ngunit ang dugo ay may alaala. At ang gabi ay may panawagan na hindi kayang supilin ng distansya o pagkalimot. Sa bawat ikot ng lahi, isa lang ang daan patungo sa kaligtasan. Isang lalaki mula sa binhing iyon ang kailangan tumugon sa isang sinaunang panata, ang panatang itinaga sa gabi ng pagtataksil.
Dapat siyang makatagpo ng isang dalaga mula sa dugo ni Bea. Isang birheng dalisay, gaya ng pusong ipinagkanulo noon. At hindi sapat ang kasal. Kailangan ang pag-ibig, tunay, malalim, walang bahid ng pangamba o panghihinayang. Sapagkat kung hindi, ang gabi'y muling bubuka, ang mga pakpak ng bangungot ay muling lilipad, at ang sumpa'y muling uulan ng laman at sigaw.
Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang Kwentong Kababalaghan.